Hello po mga bro, mga sis. Yan, nandito po pala kami ngayon sa pinakalumang simbahan din po. Ito po ang tinatawag na simbahan ng Labac. Ayan po, dito po naka ano yung ano, mahal na ng Birhen ng Caysasay. Ayun po oh, sa may altar oh. Ayan. Ayan po oh. Dito po kami ngayon sa simbahan ng Labac, Taal, Batangas. Yung isa pong pinakamalaki doon po sa may taas. Ayan. Ayan po oh. Simbahan ng Labac. May daan yan doon sa likod eh. Yan po pinaka-altar niya mga bro, mga sis. Yan po. Ayan. Simbahan po ito ng Labac. Ayan. Ayan po. Ayan. Ayan. Taong 1603. Ayan po. Taong 1603 ng si Juan ay maningkad humango sa ilog ng Pansipit. Ayan po. Diyan po natagpuan. Ayan. Ayan. 1603 pa. Taong 1603. Ayan. Sa ilog ng Pansipit. Upang mangisda. Sa kanyang pangingisda, laking gulat na malambat niya ang isang lilok na likha ng kalaunan ay napatunayan napagtanto ng lahat ng imahe ng Birhen ng kanyang titulo Tulong La Purisima Concepcion, Purisima Concepcion. Ayan na po pala yung natagpuan po mga bro, mga sis. Yan po. Ayan. Ito po yung ano, Our Lady ng Mahal na Birhen ng Caysasay. Ayan po. Ayan. Natagpuan po dito sa ilog ng Pansipit. Ayan po. Ayan po. Aakyat po kami doon na Sis Liza sa may altar sa likod.
Ayan po ang kanilang bilhin. Ito po yun, oh. Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion. Ayan po. Milagrosa po yan mga bro, mga sis. Ito po ang mahal na Birhen ng ina ng Caysasay. Ng Caysasay, ayan po. Pero ang kanyang pangalan talaga yan, Nuestra Señora de la Inmaculada Concepcion de Caysasay. Ayan po. Salitang Espanyol. Ayan po, oh. Napakaganda mga bro, mga sis, oh. Ayan po, oh, sa taas, oh. Ayan. Antik na simbahan po ito, antigong simbahan. Ayan. Ayan, napakaganda po mga bro, mga sis. Ayan. Maliit lang po siya pero antigo na simbahan po. Nung natagpuan yan sa ilog ng Pansipit, ano, 1603 pa. 1603, ayun, nakalagay.
Picture tayo. Oo.
Basahin mo. Ayan po, mga bro, mga sis, oh. Ayan, oh, basahin mo sis Liza, ayan, oh. Nung natagpuan sa ilog, 16,
Taong 1603 nang si Juan Maningcad ay tumungo sa ilog Pansipit upang mangisda. Sa kanyang pangingisda, laking gulat nang malambat niya ang isang lilok na likha na kalaunan ay napagtanto ng lahat na imahe ng Birhen sa kanyang titulong La Purisima Concepcion.
yan po ang tinatawag na Birhen ng Caysasay, yan na po yun. Ayan mga bro, mga sis, oh. Ang ganda, oh. Ayan. Antik na ano, ang ganda. 1603 pa yan. Sige po mga bro, mga sis, aakyat po kami doon sa taas. Hanggang dito na lang po munang muli ang aming may share at mabahagi ni Sis Liza. Sa napadaan po pala sa aming channel, paki-subscribe, like and share at pakipindot po ng notification bell para lagi kayong update sa aming pang video susunod.
Picture muna tayo.
God bless po sa inyong lahat.